Hello po, sa video po na ito, pag-uusapan po natin ang tungkol sa bat, buto ng manok. Paano natin gamitin ang buto ng manok. Ano po, para sa ating lucky charm and or sa paggagamot. So, dalawang ano po ang gagamot, ga, pag-uusapan natin. Ano? But before anything else po, sandali lang po ha. Kukuha lang ako ng coffee, of course. Sandali lang ha. Hindi ko po pala na start yung coffee. So anyway, so eto po ang ano, pag magagawa ka ng uh, kailangan mo ng one. So ito po ay one, mga bato yan. Again, yung mga collection kong bato. Tapos ito po ay syempre cross. Nangangailangan tayo ng cross. Ano? So magkabilaan po siya na cross. Ano? So ito po ay yung ano bahi ng ano ng uh, niyog. Mag, maganda po kasi nagamit ang niyog kung kayo ay mag uh, ano ng uh, gagamit sa uh, paggagamot. Ang bahi ng niyog ay maganda, ano po. So and ito po, ito ay ang container natin. So ito po yung laman, ay ito po yung buto ng manok, ano. So uh, pag-uusapan po natin ito shortly. At uh, first thing first, uh, kumusta po kayo mga kaantingero-antingera ko dyan? At uh, sana nasa mabuti kayong kalagayan lagi. At syempre, um, mamaya po mag uh, dudraw ako ng mga pangalan. At uh, tingnan natin kung sino po ang mananalo ng four thousand pesos na pangbili ng agimat or mutya. Ano po. So, uh, four thousand lang po yun. Sana makabili kayo ng at least gusto ninyo na yung kaya pong bilhin ng ano, ano, ng four thousand pesos na yun. So, sandali lang po ha. So, ito, coffee po tayo, ano, coffee. So, hello po, tara na po, pag-usapan po natin itong nakikita ninyo na ito. So, ito po ay buto ng manok. So, ayan. Makikita po ninyo na itsura niya ay tao kasi siya po ay gwardiya dito, ano. So, ayan. Ang lahat po ng mga ka-collection ko ay may gwardiya lagi para importante po yun na hindi sila makalabas o hindi sila, kahit pakialaman man po sila, hindi ma, ano, ma, pa, ma-damage, ano po. So, importante po na doon sa mga baguhan na gustong matuto, dapat po malaman natin ang step by step at lagi po tayo maglalagay ng gwardiya sa ating mga ano, collection, ano po. So ito ay for ano lamang, information purposes po lamang doon sa mga ano gustong matuto, o, lalong gustong pumasok sa spiritual na ano na uh, area na ganito po, ano. At uh, syempre, um, ito po ay para lamang doon sa mga ano gustong malaman ang ibang area ng mga um, nakatagong kaalaman. Ano po? So, hindi na po nakatago kasi ayan, ipapakita ko po. So, ipapakita ko po sa inyo kasi ito ay for information purpose only. Ano po? So, yung ayaw po, paki-skip na lamang. Paki-skip na lamang po. Okay. So, ayan. At uh, syempre po, sa mga bagay na ito, again, uulitin ko, lagi po akong nagpa-practice po ako na lagi may cross. Ano? So, may cross po ako at uh, ang cross ko po ay pinag, ano, pinaghihirapan ko rin po na ano, na kolektahin yung mga bato niya. So, ito po ay nakaano sa bahi, ano. Ayan, bahi po yan ng niyog. So, ganyan po ang itsura niya. So, pero dyan ay ano lamang po yan, ano, uh, kailangan kasi na pag binuksan ko ito, may cross na andito siya kasi siya po ay magkakaano sila, magkakapartner po sila. So, kailangan naka sa presence yung, yung ano na to, itong air, itong lahat na ito. Ano po? Kape po pala tayo. So, ngayon po, bubuksan ko na po, ano? Ayan, makikita po ninyo mang iba-iba ang laman niyan. Ano po? Nakaano siya, naka um, maano siya, uh, naka put away siya properly. Ano po? Uh, nakatago siya na properly. So, i-explain ko po sa inyo. So, ito ay ano lamang, ano po? Uh, pinapapakita ko sa inyo kasi doon sa mga bago, ay naulit ko po doon sa mga bago para meron kayong informasyon na hindi lang, ano, hindi lamang na, na medalyon ang kailangan ninyo. Ang lahat na bagay po ay may, ano, may uh, uh, bertud na pwede nating gamitin. So, wag natin sasayangin yun. Ano po? So, ito, ito po, ito ay aking ano, uh, <laughs> cute po siya, ano. So, ano po siya, siya yung gwardiya dito sa loob, ano. So, ayan, lalagay ko po siya dito. So, at then, again, ito po, meron siyang ano, yung uh, mata na kahoy. Ano po, makikita ninyo. At isa sa mga video ko, meron ako niyang ganyan na pinag-usapan natin. So, ayan, nilagay ko na. So, ngayon, ito po, ano. So, ito ay kwintas po, ano.
Kwintas ito na buto ng manok. Ano? Hindi ko po uh, sinuot ngayon kasi gusto ko na i ano lamang sa inyo, i-explain kung para saan ito. So, ayan po. Ito po ay kwintas, ano? Kita ninyo, ayan. Kwintas siya. So, ito magandang gamitin kung mag, ano ka po ng, uh, halimbawa, mag, uh, gagamot ka, ano. So, maganda po itong gamitin kasi ito ay, ano, buto ng manok. So, ito ay buto ng manok na itim. Ano po? So, um, ngayon po, yung ano, yung itim na manok, um, kapag ano po, yung hindi mo naman basta anuhin yun, may respeto po yung manok. Sisiguraduhin po na yung manok, ano naman na yung pang-ulam natin, ano, hindi po, hindi po yung sasalbayihin natin ang manok. So ito po ay ano, um, in, in ano yung uh, talagang nirespeto po yung ano, yung manok. So, ayan. So, ito po yung kwintas, ano. So, so ngayon, ito po makikita ninyo ang ibang laman. So, may ano po siya, ganyan. Ano lang po siya, ipapakita ko lang sa inyo kung ano ito. Tapos ito, libreta, ano po, libreta. Ito ang libretang ito, pag-usapan natin mamaya. So, ito po, ano, libreta siya. Tapos ito, libreta naman, ano po. Ayan. Um, ito po, kung titingnan ninyo, may nakasulat na God. So, wag naman po akong i-ano, ano, i-judge na masama ang ano, masama ang, tapos ayan po. So, yan po yung, ayan. So, ito po ay kwintas, ano, kwintas siya. So, ito po, ayan, pag-usapan po natin ito mamaya. So, ito, ganyan po siya. So, ilalabas siya, ganyan, ano, ganyan. So, siya yung ano, siya yung container po siya. So, sa container na ito, merong mga buto. Ayan, kita po ninyo ang mga buto niya. So, ito pa rin po yung mga buto ng manok. So, ito po ay ginagamit sa paghuhula or sa paggagamot. So, depende po kung saan ang ano gusto ninyong gamitin. Ano kapag uh, kayo ay mag-umpisa na mag-kolekta ng ganito.
So, tapos kukuha ng isa. Tapos, halimbawa, kung sa paggagamot, ganyan maano po makikita kung ano ang uh, sakit ng tao. Ano po? So, yan. Ganyan po. So, ito po. Ayan. May mga ano sa loob. May mga bato sa loob. So, ganyan. Ano po siya kasi, kailangan na kailangan na may bato lagi sa loob para meron pong grounding. So, ito ang gusto kong ano, um, i-ano sa inyo, i-explain. Ano po? So, ito po ay nakalagay key, susi, ano po? Susi. So, sa loob po nito, meron po siyang susi. Susi. So, ito po ay susi para sa paggamit nito. So, hindi ito magagamit na hindi pwedeng gamitin ang susi. So, dito po sa loob ng ano, ng libreta na ito, hin, eh, ay, hindi ito. Ito yung, yung isa. Sa loob po ng ano, ng libreta na ito, wala dito ang susi. Ang susi nakahiwalay po. Hindi po kasi pwedeng pagsamahin yon, ano? Ang ano man pong ano, ang anumang uh, susi ng sa libreta, hindi pwedeng nasa loob. Dapat siya magkahiwalay kasi importante po yan. So, eto po, ipapakita ko lang sa inyo ang ano, ang uh, kalahating bahagi nito. Ano po? So, ito po ay ano lamang, just, so may ano po. So, ayan, makikita ninyo. May ano siya. So, ganyan po ano. Ayan, makikita ninyo. May nakasulat. So, yung pinapakita ko po sa inyo ay yung allowed lang akong ipakita. Ano? So, ayan. Ayan, nakal ganyan, no? And, so, ngayon po, itong ano, pinakita ko lang po yung pwede kong ipakita sa inyong pages, ano. So, ngayon po, mamaya ko na ito isasara. So, ang paggamit po nito, kung kayo ay mag-ano, mag-uumpisa, ano po, kung kayo ay mag-uumpisa na mag-ipon, gagawin po ninyong isang set. Ano, ilalagay ninyo, itatago ninyo sa area na kayo lamang talaga ang nakakaalam kung para saan yon. At kung hindi naman po ninyo maalala, importante po na meron kayong ano, ganito, yung uh, libreta na maliit. Ano po? Siyempre, libreta kasi maliit nga ano. So, ngayon po, i-ano ninyo, isusulat ninyo. So, ito po, nagkakailan ang ano dito. May uh, tatlo po ang libre, libre, libreta na nasa loob nito kasi ang bawat isa po niya na ano na pages may nakasulat. Pero ang susi po, Ang susi po ay nakahiwalay. So, ito po ang ano, ang susi niya, nakahiwalay po siya. Hindi pwedeng nasa loob ng libreta. Again po, kasi dangerous po yun. Um, doon po sa mga makakakuha niyan, they right away po magagamit na kaagad. Ano? So anyway po, itong video na ito ay para lamang doon sa mga ano um, baguhan or sa mga gustong matuto na ang lahat po na nasa paligid natin ay magandang gamitin basta lamang alam natin at may respeto. Ano po? So anyway, um, mamaya po yung sa ano sa mga pangalan, i-draw ko na kung sino ang makaka ano makakatanggap. So anyway po, um, God bless us all po. Ano? Bye for now.